Great day! Mabuhay ka, boses! Huwag kang maging loro sa buhay.
Yung puro salita pero hindi makalipad ng mataas. Ang agila, tahimik, pero ang taas lumipad. Kaya niyang abutin ang langit. Ito ang pitong mentalidad ng agila na pwede nating tularan para lumipad rin tayo sa abot ng pangarap natin. Una, ang agila, lumilipad ng mag-isa sa matataas na lugar. Hindi siya sumasama sa maya, sa uwak, o sa mga ibong mababa ang lipad. Ibig sabihin, umiwas tayo sa mga taong makitid mag-isip. Yung puro reklamo, yung hinihila ka pababa. Ang agila, sumasama lang sa kapwa niya agila. Kasi totoo yon, kung sino ang lagi mong kasama, siya rin ang unti-unting nagiging ikaw. So, piliin mong makisama sa mga taong may pangarap, may mindset, may direksyon. Ikalawa, ang agila may matinding vision. Kahit 5 kilometro ang layo, nakikita niya ang target niya. At kahit may bagyo, kahit may balakid, hindi niya inaalis ang tingin niya sa goal. Ganon din dapat tayo. Dapat malinaw sa'yo kung anong gusto mong marating. At kahit gaano pa kahirap, kahit gaano kabigat ang laban, huwag kang bibitaw, huwag kang bibigay. Ikatlo, fearless ang agila. Hindi siya natatakot kahit mas malaki pa ang kalaban niya. Hindi siya umaatras kasi alam niya kung hindi siya lalaban, talo na agad siya. Ganon din ang mga matagumpay na tao. Hindi nila tinatakbuhan ang problema. Hinaharap nila yon. Kasi sa bawat laban, doon ka tumitibay, doon ka natututo. Ikaapat, matatag ang agila sa gitna ng unos habang ang ibang ibon ay nagtago na. Ang agila, umaakyat pa. Ginagamit niya ang bagyo para lalo siyang tumaas kapag may problema. Huwag kang matakot, gamitin mo yon para mas lumakas ka, mas gumaling ka, mas tumaas ka. Dahil ang tunay na achiever, hindi umiiwas sa unos, mas lalo pa siyang lumilipad sa gitna ng dilim. Ikalima, ang agila hindi kumakain ng patay, hindi siya scavenger, hindi siya umaasa sa tira-tira. Ibig sabihin, huwag kang mabuhay sa nakaraan mo lang. Yes, naging magaling ka dati. Yes, may achievements ka nun. Pero anong ginagawa mo ngayon? Patuloy ka bang lumalaban o kampante ka na lang? Tandaan mo, ang tagumpay hindi iniipon, ginagawa yan araw-araw. Ika-anim, ang agila. Tinuturuan ang anak niyang lumipad sa paraang masakit. Inaayos niya ang pugad. Tinatanggal ang mga balahibong malambot hanggang sa wala na silang choice kundi lumipad. Ganun ang buhay. Kung gusto mong lumago, kailangan mong iwan ang comfort zone mo. Kasi walang paglago sa lugar na laging safe ka. At ang huli. Ikapito, ang agila marunong mag-renew ng sarili. Kapag tumanda siya, kapag mahina na ang pakpak niya, umaakyat siya sa bundok, nag-iisa. At doon, isa-isa niyang binabaklas ang mga lumang balahibo. Pinuputol ang kuko, binabasag ang tuka, masakit, duguan.
Pero alam niya, yun lang ang paraan para siya ay makalipad ulit. Minsan, kailangan nating alisin ang mga lumang habits, yung mga bagay na nagpapabigat sa atin.
Yung mga hindi na nakakatulong sa paglago natin.
Mahirap man. Pero doon magsisimula ang bago mong lipad. Mas mataas, mas malaya, mas makapangyarihan. Kung na-inspire ka, i-share mo ito. Baka yon ang kailangan marinig ng isang kaibigan mong gustong lumipad muli. Let's go, Agila.
Lipad na tayo.